Ayan po, at uh, para lang po sa kaalaman ng uh, ating mga kababayan, lalo na po rito sa aking mga subscribers, ay uh, halos sa uh, isang araw po ako nanood ng hearing dyan sa Kongreso na kung saan ay ang uh, topic ay yung uh, uh, one point eight billion daw di umano na ginastos ni Romualdez sa kanyang uh, mga travel expenses. Ayan po. Pero bago po natin natalakayin yan, ay uh, siyempre nais ko po munang batiin lahat itong aking mga subscribers, followers at mga viewers. Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at ligtas sa anumang uri ng kapahamakan. Ayan po, at uh, yun na nga po mga kababayan. At uh, magmula po sa umpisa hanggang sa matapos po yung hearing dyan sa Kongreso ay akin pong pinanood. At uh, para po uh, mayroon po akong idea kung saan ako lulugar. Ayan po. So, base po sa aking napanood mula umpisa hanggang katapusan ng hearing, ay uh, parang nagkaroon po ako ng uh, feelings. Ay yung uh, nakaramdam po ako ng uh, pagkadismaya dito sa S M N I at lalo na po dito sa kanilang uh, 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 host na kung saan ito po si Lorraine Badoy at itong si Eric Celiz. Ayan po. Bakit po ako nadismaya? Dahil nga po, do, sabi ko nga po, ay doon, base po doon sa aking napanood, ay wala naman po palang basihan yung kanilang uh, broadcast na one point eight billion na ginastos nitong si Romualdez. Dito nyo po makikita, dito nyo na po mararamdaman na ako po ay hindi lamang po uh, basta nagsasalita rito ng kahit na mali ay kakampihan ko, hindi po. Bagkus sinasabi ko nga po rito, dismayado po ako doon sa lahat ng mga narinig ko. At unfair din naman uh, doon sa inaakusahan mong tao na gano'n, na parang pinapalabas mo na masyado ng kurap, even though alam natin ang, ang korupsyon diyan sa Kongreso, pero dito po sa particular na usapin ng one point two, uh, one point eight billion na ginastos ni Romualdez nito, ay dito po ay hindi ko sinasang-ayunan ang mga ganitong fake news. At talaga naman pong fake news dahil nga wala naman pong mailabas itong sina Eric Celiz na katibayan or uh, basihan doon sa mga sinasabi nila. So, ibig pong sabihin, ay uh, kaya po nadidismaya ako dahil po sa sobrang tiwala ko dyan sa S M N I, lalo na doon sa mga uh, mga uh, host ng uh, kagaya ng uh, ni na si, uh, si uh, to Eric at saka itong si Lorraine Badoy, ay uh, siyempre nandoon po yung tiwala ko na hindi naman po sila magsasabi ng kasinungalingan. At dahil po dyan ay nai-content ko rin po yung one point eight billion na yan na kung saan po ay sobrang galit ko nga dahil nga unang-una ay bakit sila gagastos ng ganyan ay samantalang napakarami nating mga kababayang mahihirap. So yun lang po ang sa akin. Ngayon po, doon po sa mga, ito na po siguro lesson learned na rin po sa atin, lalo na po din sa mga vloggers na iba. Kasama na po ako dyan, na siguro dapat ma-verify muna natin kung ano ba, gaano ba katotoo yung mga lumalabas na balita at hindi lamang tayo magdidepende doon sa kung anong estasyon o doon sa nagsasalita. At kahit nga po, sabi ko nga po, ang tiwala ko po sa kanila ay talagang uh, sobra-sobra, kaya po naniwala din po ako. Dito po sa particular na usap- usaping ito, ay masasabi ko po talagang uh, unfair yung ginawa ni na uh, Lorraine Badoy at saka nitong si uh, Eric Celiz na ito. Ngayon po, dahil sa nagsalita ako ng ganito, ang ibig po bang sabihin nito ay kumakampi na ako rito kay Romualdez? Hindi rin po. Dahil kasasabi ko lamang po rito, wala po akong kakampihan kahit na sino. Basta ang sinasabi ko rito, wala naman akong problema dito sa mga animal na ito, kundi ang problema ko lang talaga ay yung bakit pinababayaan itong aking mga mahihirap na kababayan. Yan lamang po ang issue ko. Wala na pong iba. Basta ang sa akin, sige. Ang sinasabi ko nga sa kanila rito, magnakaw sila na magnakaw. Basta ang sa akin lang, bigyan naman nila, tulungan naman nila itong aking mga mahihirap na kababayan. Yan lamang po ang akan ko rito. Wala po akong ibang issue. So, ang sa akin po rito, sana kung magbalita tayo, para sa ganon ay hindi tayo uh, pare-parehong masira or, uh, or mawala ng tiwala yung ating mga manonood na mga kababayan. Sana po ay uh, maging responsable tayong lahat sa pagbabalita dahil unang-una po, lalo na kung hinahangaan nyo yung tagapagbalita ay lahat yan, ay lahat maniniwala kayo sa sinasabi.
So yun po ang iiwasan natin. At yun din po, sa oras pong ito ay humihingi po ako ng paumanhin. Doon po sa naginawan ko rin po ng content, yung one point eight billion na yan, na yan pala naman ay wala naman palang katotohanan. Kaya ko nasabing walang katotohanan ay dahil nga po kitang-kita ko po kung papaanong sinagot ni, uh, ni uh, Eric Celiz ang uh, kongreso, yung mga tanong ng mga congressman. So kitang-kita ko na po yung uh, talaga naman pong uh, walang basihan yung kanilang mga brinodcast. So sabi ko nga po, dahil sa sobrang uh, uh, tiwala ko sa kanila, nagtitiwala po ako sa programa nila at sa estasyon nilang S M N I, nagawa ko rin pong eh, uh, ginawa ng content, sabi ko nga po kanina. At uh, doon ay uh, sobra ang galit ko dahil uh, kung nagagawa nila na gumastos ng ganun pala kalaki, ay bakit hindi naman nila mapagtuunan ng pansin itong mahihirap kong kababayan? Yun lamang po ang isyu ko. Wala na pong iba. Mayroon po ba kayong narinig sa akin na ibang isyu? Wala na po. Ang lagi ko pong sinasabi rito ay itong aking mga mahihirap na kababayan ang dapat ninyong tulungan, ang dapat ninyong bigyan ng uh, oras, pansin at uh, pagtulong na rin para sa kanilang mga kabuhayan. Maging pagkain man lang dahil uh, sabi ko nga po eh, hindi ko na po masikmura yung nakikita ko. Itong mga kababayan ko na kung ano-ano na lang po ang uh, makikita mo. Sinasabi ko po, pag dumadaan po ako diyan sa mga sa mga nadadaanan ko, na kahit papaano nakakapag-abot ako, ang antimano pong diretso ko doon po sa kanilang uh, yung sinasaingan. Yung tinatawag nilang dapugan or either yung parang lutuan nila doon. At binubuksan ko po ang kaldero nila. Kaya po ganito na lang po ako magsasalita dahil nga po ako mismo ang nakakakita. Ngayon, so siguro ay uh, sabi ko nga kanina habang pinapanood ko yung hearing dyan sa Senado, ay sa Kongreso, bagamat uh, bagamat gano'n na nakita ko na yung uh, yung uh, wala namang katotohanan yung sinasabi ni Eric sa uh, Celiz na one point eight billion, ay uh, hindi naman po siguro uh, tawag dito, hindi naman po siguro dapat idamay ang istasyon dahil nga po ay hindi naman pala nila kontrolado dahil yan po ay binibili lamang po nila yung block timer na sinasabi. So ibig pong sabihin, hindi po nila kontrolado even though um, ang sinasabi ng uh, uh, kapisanan ng mga broadcaster in the Philippines na dapat pa rin may pananagutan ang uh, istasyon. Tama rin po yon. Pero, pero kung, kung yun ang dahilan ng pagbabawi nila ng prangkisa, palagay ko naman ay sobra-sobra <laughs> naman na kung ito, sobra-sobra naman pong uh, pa, kaparusahan yon yung pagbawi ng prangkisa. Doon po ay hindi rin ako sumasang-ayon. At uh, pangalawa, ay uh, humingi na rin po ng uh, tawad at nag-apologize, nag-public apologize naman itong si Ka Eric Celiz. So palagay ko, that is enough for me. Kung ako ang nandyan sa sa mga kongresistang nag-iimbestiga niyan, tama na po siguro sa akin yung humingi or tinanggap ni Eric Celiz yung kanyang pagkakamali at humingi na rin po ng dispensa. Palagay po, palagay ko po ay enough na rin po yon. Ngayon, ang isa lang po sa napansin ko rito sa mga kongresista, at wala po silang ibang biba, bukang bibig, lalo na po itong si uh, Acop, yung Congressman Acop dyan na taga Antipolo na kung na yan, isa rin buisit to eh. Antimano, sasabihin niya agad na cite in contempt. Yan ay mga bukang bibig nito mga unggoy na mga politikong ito eh. Maging dyan sa Senado, wala silang ibang bukang bibig kundi cite in contempt. Kahit na nagpapaliwanag yung tao, antimano pipilitin lang sumagot ng oo. Kahit na mayroon silang dapat na ipaliwanag. So bakit ba hindi mo na nila pakinggan yung paliwanag ng isang abogado or isang individual na tinatanong at antimano tatakutin na agad doon sa cite in contempt? Yan yung mga napapansin ko dyan sa mga kongresista at saka dyan din sa Senado. Kaya ang uh, ang masasabi ko dito sa mga ganitong mga klaseng uh, politiko, ito ay mga hunghang. Wala, ginagamit din nila yung kanilang uh, uh, posisyon para manakot ng tao. So which is uh, hindi naman proper yung ganon. Anyway, at uh, pangsamantala, iwanan ko po muna yung topic na yan. At uh, itatopic na rin po natin itong si uh, Andres Disaya na kung saan pala ay dapat pala ngayon pala lumipad ito papuntang Dubai. See, imagine niyo ah, kauuwi lang galing Amerika. Tapos ngayon, lilipad na sana pala uli iyan sa, sa Dubai. Tingnan, hindi natin alam, siya lang mismo nag-cancel <clears throat> nung kanyang uh, flight papuntang Dubai.
Tapos mayroon pa siyang naka-schedule na ngayong pagtungtong ng December, ito, at uh, naka-schedule din niya na pumunta ng Japan. Ano ito? Ah, presidente ka ng lahat ng bansa at gusto mong ikutan lahat ng bansa. Bakit hindi ka lang pumunta sa Somalia? Hindi ka pumunta sa Afrika? Para sa ganon ay makita mo yung larawan ng kahirapan ng Somalia at Afrika na uh, kagagawan ng mga politikong mga magnanakaw or mga politikong mga kawatan. Yan yung uh, resulta ng pagiging kawatan ng mga nasa gobyerno ng Somalia at Afrika na yung mga tao dyan sa Somalia, mga demonyo na. Wala nang pakundangan kung, uh, kung mga uh, tawag dito, uh, mangidnap sila ng uh, kung uh, ano-anong mga barko diyan para lang pagkakitaan. Kasi nga po, gutom na yung tao eh. Kaya hindi, ka, hindi po rin natin masisisi kung magiging kriminal yung mga yan. Dahil nga po sobrang, uh, sa sobrang uh, kakurap, kakorupsyonan ng mga nandyan na tao ng gobyerno. Yun po yung paulit-ulit kong sinasabi rito na kung gagawin dito sa ating bansa na lahat na lang ng mga politiko ay mga korap o mga kawatan, hindi nalalayo na magaya tayo dyan sa Somalia at saka dyan sa Afrika. Yun po ang paulit-ulit kong sinasabi rito. Sisiguraduhin ko po sa inyo magiging demonyo itong mga kababayan natin dahil wala na silang makain. Kaya kahit na sa anumang paraan ay gagawa na po ng paraan yan. Makakain lang. Oh. So, di po ba ka, kon lang, sim, simple lang po yung uh, paliwanag kong ganon, ay bakit naman po uh, patuloy pa rin po kayo sa pagnanakaw ng uh, pira ng taong bayan at pira ng kaban ng bayan na kung saan nga po ay ito na ang nagiging resulta, hindi lamang marami itong mga nagugutuman nating mga kababayan, kundi parami ng parami. Yun po ang gusto kong ipagdiinan dito sa programa kong ito. Mga kababayan, doon pa po sa mga hindi pa nakapag-subscribe ng channel ko, subscribe na po at uh, pindutin nyo na rin po yung uh, notification bell. Ganon din po yung like at saka i-share nyo na rin po ito para po marami or uh, malawak yung mararating po ng ating video ito. Okay. So yun po eh.
Sana, wish ko lang, total, uh, wala ka namang katigil-tigil sa kababiyahe, Mister President. Puntahan mo na rin yung Somalia at saka yung uh, Africa para ma-realize mo na baka ito ang mangyayari sa Pilipinas kung hahayaan ko na lang na itong mga nakapaligid o mga cabinet secretaries ko ay mga kawatan na rin. Sana dapat yan maisip mo. Anyway, <clears throat> at uh, isa pa, isingit ko na rin dahil uh, sabi ko nga po ay uh, narating ko rin na yung mga mga bansa na talaga na mga yung mga kurap ang uh, mga opisyal. Isa na rin po yung Pakistan. Bakit ko po nasabi? Obserbado ko po yan dahil nagtrabaho po ako dati ah, sa isang airline company. Matagal po akong nagtrabaho sa multinational international airline na kung saan po ang flagship niyan ay Pakistan. Ngayon, ano ba yung mga naobserbahan ko doon? Iisa lang din po. Masyadong corrupt din ang mga official ng gobyernong Pakistan. Lalong-lalo na po noong panahon ni uh, uh, Benazir Bhutto na Prime Minister ng Pakistan. Actually po, nakarating na rin po yan dito sa atin. Kung hindi ako nagkakamali, ay nineteen ninety, nineteen ninety-five yun ang pumunta dito sa atin. At isa po ako sa nag-escort ng, uh, ng Prime Minister ng Pakistan na si Benazir Bhutto. Kung iyo, inyo pong makikita, yung parang uh, <clears throat> tinatawag nating uh, Malacanang. Pero hindi po yan Malacanang, kundi sarili po niya. Ah, magmula po rito sa entrance, bago ka makarating doon sa, sa, sa bahay niya mismo, sa mansion niya, ay uh, nasa one kilometer pa. Natadtad po yan ng uh, mga bodyguards. Oh. At ang uh, mga sasakyan po yan, hindi po uh, biro yan. Pero napag-alaman ko rin po ito na isa rin pong kawatan dahil lahat po halos ng mga lupa dyan sa Pakistan, inakupahan na niya itong Prime Minister nito. Ganun po ka, kamagnanakaw din to. Kaya nga po, kakain ka doon sa, mayroon po dyan isang, uh, isang area dyan sa Karachi. Pag-usapan na po natin yan, yan business center ng uh, Pakistan, yung Karachi.
Ah, mayroon po dyan na isang street po yan na kainan. Mag-uumpisa po yan ng alas diyes ng gabi hanggang madaling araw. Okay? Nandun doon nyo po makikita yung exhibition ng paghiwa ng, uh, ng uh, kamatis or bawang or sibuyas. Na pag initsan nila sa taas, paglapag yan, tadtad na yung sibuyas or kamatis. Yan po yung espesyal sa kanila dyan. Street uh, food po yan. At dinadayo po yan ng lahat ng mga uh, tao dyan sa Pakistan. So nandyan po yung mga nag-i-exhibition, sari-saring exhibition. Pero, naobserbahan ko po habang kumakain kami. At uh, siguro mga uh, around uh, two o'clock in the morning yata yon. Kasi kagagaling namin sa flight at uh, dumiretso na nga po kami sa kainan. Wala pong kanyo, kung hindi ako nagkakamali, kung uh, dahil medyo matagal-tagal na, parang galing yata kami, galing kami ng kwan, galing kami ng Dubai at uh, to Pakistan. Tapos pagdating nga namin mga two o'clock in the morning at uh, dumiretso na nga po kami diyan sa kainan na yan na sinasabi ko. Wala pa po kaming isang oras na, na nakaupo at kumakain. Dito mismo sa tabi ko, bumulagta yung uh, tao. Binaril na. Kinuha na agad ang bilis, kinuha na agad yung pera. Mamaya-maya, doon sa isang, uh, isang banda-banda ron ng kaunti, may bumulagta naman, may binaril na naman. So bakit ko po ikinikwento ito? Dahil nga po dito ay para mapicture ninyo yung pwedeng mangyari dito sa bansa natin. Kung hahayaan na lang natin na lahat, kung lahat na lang mga uh, government official na rin dito ay mga magnanakaw na. Ganyan-ganyan po sa Pakistan. Ibig sabihin, papatayin ka na lang kung wala ka nang makain, papatay na. Mang-agaw ka lang ng makain or mang-agaw ka lang ng pera, papatayin ka na. Ganun po. So kaya ko po lang po ito ikinikwento sa inyo dahil lahat po yan ay experience ko, personal experience ko po yan. At matagal po ako dyan pabalik-balik ng Pakistan. Dahil ang sinasabi ko nga po, nagtrabaho po ako sa isang airline. So, ngayon, mabalik tayo dito sa sa nangyaring uh, hearing dito sa Kongreso.
Wala po akong uh, sasabihin dito ngayon, kundi ang aking uh, uh, public apology na rin. Dahil doon sa uh, nabalitaan ko at sinabi nga nitong uh, angkor ng S M N I na si, si uh, Eric Celiz at saka itong si Lorraine Badoy na one point eight billion ang ginastos itong si Romualdez na ito sa kanyang uh, travel expenses. Yun naman po ay sinakyan ko at ginawan ko rin po ng content. Yun po ang inihingi ko ng paumanhin. Dahil nga po, sa sobra, sabi ko na nga po kanina, nagtiwala lang din po ako. Ngayon, ito na po siguro yung leksyon sa akin ngayon na kahit kailan ay hindi na ako pwedeng maniwala sa lahat na na kahit na sino na mga nandyan na mga fake news din. At uh, sabi ko nga, public apology po itong uh, uh, gagawin ko or ginawa ko na nagsosorry ako dahil sa paggagawa uh, ko ng content na yan. Nakita ko mismo sa sarili ko dahil sabi ko nga, maghapon kong pinanood, hindi po ako makumbinsi na may katotohanan yung sinasabi ni Celiz, ni Eric Celiz. Bagkus, yun po ay kasinungalingan. But again, inuulit ko, hindi ko po sinasabi ito para kampihan ko si Romualdez. Bagkus, dito sa pagkakataong ito, pupunahin ko na naman ito. Dahil yung balita at nandyan pa yung picture na twenty pesos ang kilo ng bigas dyan sa Cebu. Yan po pala ay isang oras lang nangyari. O, di po ba yung isang video ko? <clears throat> Ang sinasabi ko po ay kanila rin yung bigas na yan na dinikwat. Di po ba? Inismaggle na siya rin po ang may pag-aari ng bodega na yung niraid dyan sa Bulacan. So yun po ang dinala doon at kunwari eh, nilagay ng tag twenty pesos per kilo and then after one hour wala na dahil wala naman talaga. <laughs> Hindi naman talaga nag-i-exist yung ganun. Oh, tapos kasabwat pa yung uh, governor na mukhang manghuhula dyan na mahilig sa bata, pinaterminate niya kunwari, oh, di pinatigil niya kunwari, eh, di hindi halata.
Kaya, ito yung masasabi ko na talagang pare-pareho lang ng mga fake news itong mga ito. At least kung, nag, kung kinontent ko man yung one point eight billion na yan, ngayon nandito nga ako, nagsusuri nga ako. So ibig sabihin, dito nyo makikita, dito nyo makikilala ang pagkatao ko na hindi dahil sa kakampi ko, kakampihan ko. Hindi dahil sa ka, kainuman ko, kajamming ko, kasyabo ko, kakampihan ko. Hindi po. Titirahin ko po lahat dito na ma- nang mapapatunayan ko. Pero siguro, magdadahan-dahan ako dahil hanggat hindi ko, hanggat hindi ko masiguro na tama yung ibubroadcast ko rito, ayon po ang gagawin ko na siguraduhin muna bago ko i-broadcast. Kasi ang hirap po kasing kunin yung mga tiwala ng tao. Kagaya ko ngayon. Ah, kung halimbawa magsisinungaling ako rito, gagawa ako ng fake news dito na hindi naman totoo, sa palagay nyo ba, mayroon pang manonood sa programa ko? Sa palagay nyo ba, masisiyahan yung mga taong manonood sa akin kung nakatatak na sa kanila na fake news ako? Hindi po. Yun po ang iiwasan ko. Dahil paninindigan ko po na kung lahat po ng mga sasabihin ko rito ay pawang katotohanan. So kung napiki man po ako roon sa one point eight billion na i-broadcast ng S M N I na yan, may apology doon po sa isyong yon. So, again, mga kababayan, ay uh, gusto ko lamang pong uh, i-highlight dito. Wala po, wala po akong ibang layunin kung bakit magdadadaldal ako rito. Iisa lang po ang layunin ng programa ko. Yun pong buksan ang kaisipan nitong mga nandyan sa, sa gobyerno or nandyan sa politikong, mga politikong ito. Ang apila ko lamang po, sana ay bigyan niyo po ng tulong itong ating mga mahihirap na kababayan dahil hindi lamang po marami, kundi parami pa ng parami yung mga wala na pong makain. Other than that, wala na po kayong maririnig sa akin. Basta po, ang sinasabi ko rito, ito lamang pong tulungan ninyo itong mga mahihirap kong kababayan at wala na po tayong ibang pag-uusapan. Yun lamang po at sana maliwanag po sa ating lahat. Doon naman po sa mga makakapanood ng video kong ito, ay uh, huwag niyo na pong panghinayangan, pindutin ang uh, subscribe, uh, notification bell, like and share na rin po. So maraming maraming salamat po at uh, pagpalain nawa kayo ng ating may kapal.